Mainit guys, mainit. Guys, okay na. Naluto na rin sa wakas. Pero kailangan dumaan muna tayo sa maluha-luhang <laughs> lutuan.
Tara guys, kain tayo. Ito natin pinagkaiyak-iyakan. Sawsaw natin sa tuyo na may kalamansi na may sili.
Hi guys, and samahan niyo ako, magluluto tayo ng ulam. Magluluto, magpiprito ako ng ano, ng binabad na taba ng baboy. Samahan niyo ako. Pero syempre, ang una natin gagawin, magpapadikit muna tayo kasi naubusan kami ng gasol. Wala nang pang refill eh. Kaya ngayon, padikit muna tayo.
Ito yung isa sa mahirap na pagkakataon sa probinsya. Kapag magluluto ka, ay kailangan mo munang maghirap magpadikit o magpaapoy. Madali lang tingnan ang pagpapaapoy, pero kung hindi ka nito marunong, ay hindi mo ito magagawa kahit ilang oras ka magpaapoy. Kaya shout out sa mga nakaranas na nitong pagpaapoy na ganito dito sa probinsya. Ilan lamang ito sa mga mahirap gawin sa probinsya, pero hindi ibig sabihin nun, pangit na po ang buhay dito sa probinsya. Alam niyo po ba ang kagandahan dito sa probinsya, ay hindi mo na kailangan masyadong magastos para makakakain. Dahil umikot-ikot ka lang po dito sa paligid, eh marami ka nang pwedeng ipang-ulam tulad po ng mga dahon ng laing, talbos ng kamote, malunggay, yan, kung ano-ano pa po, libre po ilan lahat makukuha dito sa probinsya. Basta masipag ka lang po magtanim. Kung hindi ka naman po marunong magtanim, eh maging mabuting kapitbahay ka lang po, eh libre kang makakahingi sa inyong mabubuting kapitbahay. Guys, paki-follow nga pala at pakisuportahan po ang mga page nitong Tem Zemis dahil po napakabubuti po nilang tao. Ayan, wala po kayong ibang gagawin, manunood lang po kayo sa kanilang mga live at mag-share ay pwede na po kayong manalo ng mga papremyo nila. Please po, paki-follow po at pakisuportahan po ng kanilang mga page. Salamat po!
Mainit guys, mainit. Mainit.
Ayan, bilang pasasalamat po sa inyong walang sawang panonood ay i-shoutout ko po yung mga nag-comment na gusto magpa-shoutout. Kaya kung gusto mo rin po magpa-shoutout sa susunod nating upload, eh mag-comment ka lang po dyan at i-shoutout po natin kayo sa susunod nating upload. At syempre, sobrang shoutout po sa ating mga star sender dyan.
Guys, okay na. Naluto na rin sa wakas. Pero kailangan dumaan muna tayo sa maluha-luhang <laughs> lutuan. Ang sakit sa mata. Kaya lang, luto na. Tara, kain na tayo. Pwede na to.
Tara guys, kain tayo. Ito natin pinagkaiyak-iyakan. Sawsaw natin sa tuyo na may kalamansi na may sili. Sarap.